Hello mga bata! Sa video na to, pag-uusapan natin ang batas sa supply at kung paano lumilipat ang supply curve kapag may nagbago sa mga salik ng produksyon. Tara, simulan na natin. Una, alamin muna natin ang batas sa supply. Sinasaad ng batas sa supply na mayroong direkta o positibong ugnayan ang presyo sa quantity supply ng isang produkto. Kapag tumataas ang presyo, tumataas din ang dami ng produkto o serbisyo na handa at kayang ipagbili. Kapag bumababa ang presyo, bumababa rin ang dami ng produkto o serbisyo na handa at kayang ipagbili. Ulitin natin, kapag ka tumaas ang presyo, tataas din ang quantity supplied dahil kakaunti lang ang bibili dahil mahal na nga po ang presyo. Ibig sabihin, hindi lahat ng consumer o mamimili afford o kaya ang bagong halaga. Ngunit, kapag bumaba naman ang presyo, magkakaroon ng pagbaba din ng quantity supplied nito. Kasi kapag bumaba ang presyo, magiging mura na ito, afford na para sa lahat ng consumer o mamimili. Ibig sabihin, mas marami na this time ang may kakayahang bumili ng mas maraming produkto. Kaya sa ganitong pagkakataon, mas kumukonti ang supply ng produkto sa pamilihan. Ito ang batas ng supply. Pero hindi lang ang presyo ang nakakaapekto sa supply o yung tinatawag nating ceteris paribus. May mga pagkakataon na lumilipat ang buong supply curve kahit hindi nagbago ang presyo. Tingnan natin ang unang graph. Makikita natin na ang supply curve ay lumipat pakanan mula S1 papuntang S2. Ibig sabihin nito, may pagtaas ng supply sa bawat presyo. Mas maraming produkto ang handang ibenta ng mga negosyante o ng mga tendero o tendera sa pamilihan. Pero bakit kaya? Maaaring ito ang mga dahilan. Una, pagbaba ng gastusin sa produksyon. Ibig sabihin, mas mura na nabili yung mga raw materials sa pagbuo ng ganitong uri ng produkto na kanilang ibinebenta sa pamilihan. Pangalawa, makabagong teknolohiya. Gumamit sila ng mas makabagong teknolohiya, makinarya, para mas mapabilis yung produksyon. Kaya ang daming supply ng ganitong produkto sa pamilihan.
Pangatlo, meron tayong tinatawag nating pagdami ng negosyante o producer. Ibig sabihin, marami ng mga tendero, tendera, mga maliliit na negosyante or big time na negosyante ang nagtitinda nito sa pamilihan. That's the time na dumadami ang supply. Pang-apat, suportang pampamahalaan tulad ng subsidy. Para saan ba ang subsidy na ibinibigay ng pamahalaan sa mga negosyante o sa mga taong gustong magtayo ng negosyo? Ito yung tinatawag nating tulong pinansyal na ibinibigay ng pamahalaan sa mga negosyante o producer upang mabawasan ang kanilang gastos sa produksyon. Yun yung number one na layunin. Pero may iba pang mga layunin katulad ng mahikayat ang mga producer na mag-produce ng mas maraming produkto, masiguradong may sapat na supply sa merkado o pamilihan, mapanatiling abot kaya ang presyo para sa mga mamimili. Ayan yung mga layunin ng subsidy kung bakit nagbibigay ng financial support or may mga programa pang financial support sa mga tao na gustong magtayo ng negosyo o sa mga tao meron ng maliliit na negosyo sa pamilihan. Ngayon naman, tignan natin ang ikalawang graph. Mapapansin natin na ang supply curve ay lumipat pakaliwa. So, nandito siya sa kanan. Makikita nyo, ang S1 ay nasa kanan, lumipat papuntang S2. So, ibig sabihin, ang supply curve natin na S1 lumipat pakaliwa. Ibig sabihin nito ay bumaba ang supply sa bawat presyo. Mas kakaunti ngayon ang produkto na handang ibenta sa pamilihan. Ano ang maaaring magsanhi nito? Una, pagtaas ng presyo ng hilaw na materyales. So, ibig sabihin, yung mga hilaw na materyales, raw materials sa pagbuo ng produkto ay tumaas ang mga halaga. Pangalawa, kalamidad o problema sa produksyon na kadalasan isa sa mga nagiging problema ng ating bansa kung bakit kumukonti ang supply ng pangunahin nating pangangailangan. Pangatlo, pagkawala ng mga producer o merkado. So, kokonti na lang yung mga nagtitindang mga negosyante sa pamilihan. Kaya ang nangyayari, kumukonti ngayon yung dami ng mga supply or dami ng produkto sa pamilihan na handang ipagbili sa consumer o mamimili. Pang-apat, mga polisiya ng pamahalaan na nagpapahirap sa produksyon. Yun yung dahilan kung bakit yung ibang mga negosyante ay nagku-quit na o tumitigil na sa pagnenegosyo.
Pero tandaan, paggalaw sa supply curve movement, ito ay bunga ng pagbabago ng presyo. Ulitin natin, kapag ka merong movement sa supply curve, ito ay bunga ng presyo. Ngunit, kapag ka merong paglipat ng pwesto, like for example, paglipat ng supply curve sa ibang shift, bunga ito ng pagbabago sa ibang salik, hindi presyo or ceteris paribus. Ulitin natin ha, kapag ka may paglipat or tinatawag natin supply curve movement, ito ay dahil sa presyo or ceteris paribus. Pero kapag ka nagkaroon of movement, like for example, mula S1 pumuntang S2 or mula kaliwa pumuntang kanan or mula kanan papuntang kaliwa. So, ibig sabihin, lumipat yung supply curve natin sa kaliwa o sa kanan. So, ang tawag dito ay salik na dahilan kung bakit lumilipat ang supply curve sa kanan o kaliwa. Ibang salik ang dahilan at hindi presyo. Ano yung mga possible na salik? Nabanggit na po natin kanina. Una, di ba? Siyempre, yung number one na meron sa Pilipinas, kalamidad. So, isa yan sa mga rason kung bakit kumukonti yung supply na naproproduce ng ating mga magsasaka, ng ating mga mangingisda, or iba pang bumubuo sa ating ekonomiya. Kaya kumukonti ang ating supply. So, ang tendency, ang nangyayari, nag-i-import sa ibang bansa. Kaya, kapag binenta sa pamilihan, di hamak na mas mataas ang presyo nito kumpara sa mga local products na ibinebenta ng mga negosyanteng Pinoy o Pilipino sa ating bansa. So, yun tinatawag nating salik na nagpapalipat sa kanan at nagpapalipat sa kaliwa ng supply curve.
Ops, ops, ops! Bago mo i-off ang video na to, magsanay ka muna, be. Sagutan mo ito sa iyong kwaderno. Sige na, huwag kang tamad. Tandaan mo, hindi ka anak mayaman. Ha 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 ha.